Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador.
Matapos ang nakakatawa para sa iba na single mom's regla joke ni Attorney Ian Sia, ay tuluyan na nitong kinalimutan ang magbato pa ng kung ano-ano pang mga pampatawa sa kanilang mga kampanya dahil baka madali na naman siya. Kaya eto na lang ang ilan sa kanyang mga sinabi noong siya'y muling humarap sa mga botante. Hindi napigilan ni Ian Sia ang maglabas ng sama ng loob sa mga bumira sa kanya online dahil sa regla joke na kanyang pinakawalan kamakailan.
Kamusta po kayo, mga kabarangay? Yan. Huwag niyo na akong sabihin, Pogi. Huwag na. Bawal na yan. Bawal na, Pogi. <laughs> Talaga pinipilit, ha? Kayo po ang makakapagsabi kung totoo po yung sinasabing mga batikos sa akin sa social media. Totoo po ba? Meron po ba ritong uh, kababaihan na nakakita ng uh, kabastusan sa gawa at sa salita ni Attorney Ian Sia? Pero sa social media po, hinahatulan po tayo. Hindi naman po sila taga-Pasig.
Kahit na humingi na ng patawad ang gwapo at matikas na si Sia, ay tila hindi kontento si Gabriela Party List Representative Arlene Brosas dito dahil ang sigaw nito ay tanggalan ng lisensya sa pagkaabogado si Attorney Ian Sia. Ito ang rason para kay Brosas kung bakit niya gustong baklasan ng lisensya si Attorney Ian Sia.
Actually, uh, meron kaming mga ginawang actions. For example, kami ay sumulat sa COMELEC, kay uh, uh, COMELEC Commissioner na George Erwin Garcia on the issue of Attorney Sia. Pero ngayon, um, Katrina, we are seeing or we are uh, taking on reports na marami palang mga ganito din na mga <laughs> iba pa mula sa mga kandidato, no? But anyway, with regards to Attorney Sia, sa disbarment niya, we are floating pa lang itong usapin na ito kasi inaaral natin, ano? Um, I believe nag-public apology siya, pero meron pa rin siyang mga sinasabi na parang tila baga apology na non-apology. So we are still um, uh, we are still studying, no? Inaaral pa namin kung paano yung mga actions na gagawin. Kasi yung sa issue ng disbarment, hindi rin naman siya madali. Kailangan din namin siyang isulat. Ang, ang gusto nga sana namin na action pa lang ay sulatan muna ang uh, I B P Para naman malaman nila na they have this certain lawyer, no, na um, ganito yung naging gawi, lalong-lalo na sa mga solo parents, uh, lewd remarks and um, misogynistic remarks on particularly on solo parents women. So mas ganun pa yung tinitingnan namin, no, ng mga ng mga action at inaaral.
Kahit mismo si Sia ay tila baga nagtataka kung bakit ba maraming may nagalit sa kanya at minasama ang kanyang regla joke kung para sa kanya ay walang may sumama ang loob na taga-Pasig noong panahong pinakawalan niya ang kanyang nakakatawang regla joke.
Hindi ko po binibigyan katwiran yung pong aking naging biro. Pero di ho ba ang pamantayan natin ng kabastusan ay kung yung kausap mo sa sinabi mo ay nagalit? Meron po bang taong tatawa kung siya ay nabastos? Wala akong ganun tao. Di po ba? Ang tao pag binastos mo, magagalit. At baka hindi lang galit, baka sampal ang abutin mo lalo't babae kausap mo. Tama po ba? So sana po, yun po ang maging pamantayan. Kung ang nabanggit ay isang kabastusan, ano po ang reaksyon nung nakarinig? Mismo. Hindi ho yung nanonood sa gilid, sa likod, sa tabi, kundi yung mismong kausap. Tama po ba ako? Siyempre po, pagka ho kampanyahan, katulad ho niyan, pang ilang speaker na po ako nagsalita, di maiiwasan, kahit naman ho sa eskwelahan, pag panghuling subject na, parang gusto nang umuwi ng estudyante. Tama po ba? So kailangan po ng mga pangpakiliti, pangpatawa. Pero inaamin ko po, sa harapan po ninyong lahat, na hindi na po ako magjo-joke. Magsiseryoso na po ako. Dahil ayoko po, ang mahirap po kasi, halos labing limang minuto po akong magsasalita, ang kukunin ay yung sampung segundo ng sinabi ko, at doon nila itutuon ang usapan.
Magtatagumpay kaya ang kongresistang si Arlene Brosas sa kanyang planong baklasan ng lisensya sa pagkaabogado si Ian Sia? Samantala, May isa na namang politiko ang nalalagay sa hot seat dahil sa kakaibang komento nito patungkol sa mga nurses. Kadalasan ang pananaw ng mga tao sa mga nurses ay yung mga magagandang mga babae na nag-aalaga ng mga pasyente sa ospital. Hindi maipagkakaila na kahit sa kolehiyo pa lang ay marami ka nang makikitang mga magagandang mga estudyanteng mga babae na kumukuha ng kursong nursing. Bagamat marami nga ang maganda sa kanila pero hindi ibig sabihin na bawal na o hindi pwede ang mga babaeng hindi gaano pinalad na mabigyan ng magandang hitsura para kumuha ng kursong nursing. Hindi pagandahan ang requirement sa pag-aaral ng kursong ito, kaya hindi ito eksklusibo lang para sa may mga hitsura. Pero para sa kasalukuyang gobernador ng Misamis Oriental na si Peter Senior Pedro Unabia, ang kursong nursing ay para lang daw sa mga babaeng magaganda. Malabong makapasok ka sa binibigay na nursing scholarship ni Gobernador Unabia kung ikaw ay makukonsidera niyang tsaka. Hindi rin daw pwede ang nursing sa mga lalaki. Kakaiba ang pananaw na ito ng gobernador, rason para kumalat na naman ito sa social media. Narito ang mga sinabi ni Gobernador Pedro Unabia noong sila'y mangampanya sa bayan ng Villanueva.
Last year, twenty twenty-four, and another six million karon nga tuig for the offering of nursing students. Kining nursing, katawhan sa Villanueva, para ni sa mga babae. Dili pwede ang lalaki. And kato pag yung mga babae nga gwapa. Di man pwede nga maot. Kay kung luya na ang mga lalaki, atubangon sa pangit nga nurse, naunsa naman, musamot atong sakita na. Ha? Kinahanglang gwapa, gwapa, gwapa.
Dismayado ang ilang residente sa nasasakupan ni Unabia sa kanilang narinig. Ayon sa ilan sa kanila, nakakalungkot raw isipin na kung hindi ka papasa sa standard ni Gobernador, ay hindi ka pwedeng makakuha ng nursing scholarship na kanyang ino-offer. Sa ngayon, ay inaasahan na ni Gobernador Unabia ang pagdating ng show cause order mula sa COMELEC dahil sa sinabi niya patungkol sa kung sino lang ang karapat-dapat na maging nurse. Nang dahil sa kamera ng mga smartphones at social media ay palaging may resibong hawak ang mga netizens para isampal sa mga politikong nakakabahala ang mga pinagsasabi. Malas lang nila ngayon dahil sa moderno ng panahon. Kung noon pa siguro na may mga smartphones na at social media, ay siguradong marami ring mga politiko ang nakuhanan ng resibo. Ikaw, sang-ayon ka ba sa sinabi ni Gobernador na mas lalong manghihina ang may sakit na lalaki kapag tsaka ang hitsura ng nurse na babae?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.